Hello po. Kay Tatay Edgardo po. Tatay Edgardo po.
Ito po, si tatay.
Ay, sir, may i-deliver lang po kaming alak sa inyo. Nag-order po kayo ng alak
Nag-order ka daw ng alak pa?
na worth twenty thousand po sa galing pong U S na alak.
Nag-order ka?
Ah.
Paano mo na-order yung pa? twenty thousand daw na ano, na alak.
Ang alak po. Sir, lalagyan ko lang po kayo ng microphone, sir, ha? Kasi po, pag nagde-deliver ka pa ng alak namin, ay nire-record po namin dahil po medyo, medyo maganda po. Medyo ma-expensive po yung presyo ng alak.
Oo, eh, kasi nga, ayun sabi ni Kuya, galing daw ng U S.
Na twenty thousand pesos po na alak.
twenty thousand daw. Grabe namang mahal ng alak na yun, Kuya.
Mga ganyan kalaki po, sir.
Saan ka nag-order nun pa? Ganun talaga kamahal? Ano, ano talaga naman, Kuya?
Oo.
Saan naman galing yun?
Bali po ay ah, kay, si, kay Sir Edgardo po kasi nakapangalan, tapos dito po nakabase.
Sure kayo, Kuya Edgardo talaga? Baka naman mali ang address mo, Kuya.
Opo. Dito po, dito po.
Si ano, saan kayo mo pina-order yung Papsi twenty thousand na Alak pa lang, twenty thousand na, Papsi. Nasaan naman yung alak, Kuya?
Nandun po sa, ano, nilagay po namin sa box doon.
Tara, tingnan natin, Papsi.
Malayo pa kasi ang pinanggalingan namin, sir. Ay, kapag hindi po namin, kapag may option po kayo. Kapag hindi niyo po kukunin yung alak, magbabayad na lang po kayo ng delivery charge dahil po malayo po pinanggalingan. Bali po yung delivery charge po is twelve thousand kasi po in po yun, tay!
Meanwhile.
Happy birthday!
Papsi, Papsi, joke lang yun.
Joke lang yun, sir. Dito kayo, sir. Maupo kayo dito.
Ano yung surprise sa'yo ni ate?
Sir, wala po talagang nag-order ng alak. So, ang meron po, may nag-order pero gusto niya kayong bigyan ng regalo at gusto niya kayong sorpresahin. Ano po? Siyempre, sir, yung tao pong yun, yung tao po na yun ay meron siyang gustong iabot sa inyo na isang regalo. Hawakan niyo po. At saka meron din pong tsokolate. Nasaan po si nanay? Si mother.
Nasa si Mami?
Hawakan niyo po ang regalo niyo, sir.
Papsi, magbabayad ka na dito, bilis.
Siyempre, sir, meron din po kayong happy birthday balloons. At siyempre, dahil gusto ng taong to ay lagi kayong healthy, meron din kayong basket of fruit. Ano po? Si nanay, nanay, halika. Dito po kayo. Tabi kayo ng tatay. Ayan, maupo kayo dyan, ay, maupo. Ayan. Ay, ito po ang bulaklak na ito para sa inyo po ito. Kasing ganda niyo po. Ayan. Siyempre, dahil birthday ni tatay, kakantahan natin ang birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Siyempre tayo, kapag birthday, meron kayong birthday wish. Ano po ang inyong birthday wish, tatay? Ang inyong kahilingan?
Ang wish ko po sana humaba pa yung buhay para ma maano ko pa yung mga apo ko.
Bumaba.
Wala na akong iba.
Ang wish niyo po, tatay, ay humaba po ang inyong buhay.
Para makita ko pa yung mga apo ko.
Mga apo at mga anak ninyo. Ano po?
Oo.
Yeah. Tay, kapag ready na kayong ihipan ng kandila, ihipan niyo po. Sige tay, baba niyo po ang mask niyo. One, two, three. Happy birthday! Palakpakan po tayong lahat.
Yay!
Ang nakalagay sa cake, happy seventy-five birthday, Popsy, from your beautiful daughter. Ba, beautiful daughter. So, sino kaya itong maganda mong anak? Ilan ba ang anak mong babae, tay?
Apat.
Ay, lahat sila yung magaganda. Sino ang pinakamaganda?
Yan, yan ang bigay po ng cake.
Mamaya malalaman natin. Tay, buksan mo po ang regalo mo. Hawakan mo po. Buksan niyo po.
Papsi, buksan mo, Papsi.
Ano kayang reg- ano kayang laman yan, tay?
<laughs> Tingnan mo itong apo ko.
Sige, tay, punitin mo para mas madaming regalo ang dumating. Dito po. Ayan, punit. Tay.
Tingnan mo, Noy.
Ano kayang laman yan, tatay?
<laughs> Pipintayin ito, Noy.
Aba.
Oo.
Baka yan ang inyong babayaran na alak.
<laughs>
Oh, ano kayang laman, tay?
Akala ko, Noy.
Excited si thirty.
Oo, sige.
Yay! Wow, ang ganda!
Wow! Wallet!
Wallet na yan, oh.
Aba, tingnan
Ano yan?
Baka may laman, Papsi.
nyo, baka may, baka may taong bahay.
Open nyo nga, Papsi. Baka may laman.
May laman pa.
Ah.
May laman?
May laman. Check mo nga, Papsi. Wow!
Aba!
Ah.
Oh, may laman.
Ang daming laman, tatay, ah.
Kaya ni Papsi, ah.
Siyempre, sir, hindi pa dyan natatapos. Yung tao pong nakaalala sa inyo ay meron din siyang gustong iabot na isang mahalagang mensahe. Excuse lang muna, bo. Sir, babasahin ko po, sir, ha, para sa inyo po.
Ah.
Oo, Papsi. Makinig ka maigi, Papsi, ha?
To my dear father, Popsicle. Unang-una po, gusto kitang batiin ng maligayang kaarawan. Sana masaya ka sa araw na ito at kapiling mo ang mga anak at apo mo. Wala man ako dyan na paborito mong anak at pinakamaganda sa lahat, pero andito ka naman sa puso ko lagi. Kaya sana mag-iingat ka lagi at alagaan mo ang sarili mo. Di na kita pipigilan magsigarilyo, mag-inom, bahala ka sa buhay mo.
Ayan ang kaligayahan mo, go, go, go lang. Kasi ganun ka rin sa akin, kung saan ako masaya, masaya ka na rin. Ikaw lang ang nakakaintindi sa akin, never kang, never ka nag-judge sa mga ginagawa ko. Lagi kang nakasuporta, siguro dahil ako nga ang paborito mong anak. Oops! Baka may mag-react, baka feeling ko lang yon na ako ang paborito mo at never ka rin nakialam sa ginagawa ko sa buhay, basta alam mo na masaya ako. Kaya nga, ikaw rin ang paborito ko eh. Hindi hindi ko makakalimutan yung pinagmalaki mo ako sa mga kainuman mo. Lagi mo sinasabi, ayan ang pinakamaganda kong anak. Galing, galing mong sumipsip eh. <laughs> Ayan, ang gusto ko sa'yo, Papsi. Pagdating sa pera, pakipot ka palagi eh. Kaya nagre naman ito, Char. Ayan. Kunwari ka pa, patok na patok style mo eh. Ito na rin siguro yung pagkakataon na masabi ko sa'yo lahat. Sorry kung na-disappoint kita sa pangarap mong ikasal ako ng bonggang-bongga at at magpatumba ng sampung baka. Sorry sa mga nagawa ko. Matigas ng ulo ko, sobrang pasaway lahat na yata. Nagmana ako sa'yo eh. Hanggang dito na lang ang, nag, ang nagmamaganda at pinakamagandang anak. Sino yan, Tay?
Si Marivic.
Umari. Nasaan pong bansa yun?
Naiyak si Papsi ah.
Sa state.
Nasaan po?
Sa state.
Oh, naalala ka po ng iyong pinakamagandang anak daw, kuno.
Reklamo ako, hindi siya pinakamaganda. <laughs>
Tay, anong gusto mong sabihin sa iyong anak? Nanonood, nanonood ngayon, nasa U S siya ngayon.
Patingin ka sa, sa, ayun pala.
Ayun, Tay, nanonood siya, Tay.
Si, si Marivic. Sabi ko sa kanya, siya, di ko sa pagpalata sa magkakapatid. Kaya sa, sa lahat naman na anak namin ni Missus, lahat mahal ko. Lihim lang pag paborito ko siya.
No! Parang
<laughs>
reklamo!
Ah, ibig sabihin,
Mm.
Yung mas
paborito niyo pala talaga itong anak niyo na ito.
Oh, si, si, sa, si Bibi, sa bunso, paborito ko rin yan.
Oh, paborito ko rin kasi nandito ka.
Kaya pinakang in,
Ano po ang gusto niyo sabihin sa inyong anak? Nanonood siya ngayon.
Papsi, andito si ate, naka-video call. Ano gusto mo sabihin kay ate?
sa mga anak ko.
Sa kay ate po.
La, ah, kay Ma-, Marivic.
Kay Ate Vicky, kay Ate. Si Vicky ang anak natin. Pasal pasalamat ka.
Ano, salamat be na kahit di ka nakatapos sa pag-aral, kasi alam mo naman wala naman akong gagastusin. Kaya di, di, di nakatapos sa college, sa high school lang natapos niya.
Ayan. Mamaya tayo, babalikan natin si tatay, hanay. Nanay, ano po ang inyong gusto sabihin sa inyong, ano po bang tawagan nyo? Daddy, babe, love, buko pie.
Tawagan. Mahal.
Oh, mahal. Ano gusto sabihin kay mahal?
Mahal, sana magbago ka na, humaba ang buhay mo.
Nay, anong gusto mo sabihin na kay tatay?
Sana huwag ka nang magiinom, maninigarilyo, magbago ka na. Makaabot ka pa sa one hundred years na ano, i-celebrate one hundred years.
Ayan. Ayan. <laughs> one hundred years. Siyempre, dito po ang ibang anak. Dito po kayo, ma'am.
Ano, madami kami, kuya.
Sino po ang gustong bumati sa mga anak? Yes, sir. Ano ang gusto niyo sabihin kay tatay sa kanyang birthday? Dito kayo, sir. Tabi niya. Dito kayo, sir. Tabi niya ng tatay.
Ano pa? Happy happy birthday at ano, buti nakarating ka ng seventy-five, malakas ka pa din. So, kaya ayun, nagpasalamat ka na kay Ate Marivic sa regalo niya sa'yo. Hmm.
Ayan. Thank you so much, sir. Sino pa po? Pwede mo. Ay, ma'am.
Happy birthday, Papshi. Ah, ang wish ko, sana humaba pa yung buhay mo at huwag ka nang iwasan mo yung ano, manigarilyo araw-araw. Konti lang. Yun. Siyempre, mahal na mahal ka namin. Ikaw yung tatay namin. Love you.
Ayan. Thank you so much. Sino pa po ang pwede bumati?
Happy birthday, Papa. <laughs> Magbuhat ka lang, sabi ni Maro, magsigarilyo ka lang lagi, okay lang.
Wala.
At saka mag-inom.
Wala.
Happy birthday.
Wala pa galawan sila, Andy.
Kuya, pwede ipahiram mo yung cake. Kuya, atras na kasi may papasok na. Kuya!
Hindi na ma-atras yun, ma'am. Ano?
Ay, abante mo lang. Abante lang.
Hindi na, hindi na may atras yun. Abante na lang.
Abante lang. Abante mo lang pala, sorry.
Ayan. Ayan. Ayan mga ka-S B, mga ka-surprise buddies, muli nyo na naman nasaksihan ng isang panibagong surpresang pagmamahal dito sa Calamba, Laguna. Ngayong araw, nagdiriwang ng kanyang ika seventy-five birthday si Tatay Edgardo na pinasurpresa naman ng kanyang mahal na anak na nasa bansang States sa U S A. Sa aming mga ka-surprise buddies na nagnanais na tulad ng ganitong klaseng sorpresa, kakaiba, makabago at nakakaantig ng puso. Just contact ShopBest My Best Shoppers. Kami lang naman ang programa naghahatid ng iba't ibang klaseng sorpresang pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang O F Ws around the world. Ako nga po pala ulit si Archie Humirang, ang inyong ambassador of Happiness and Love dito sa probinsya ng Laguna, Batangas at Quezon. Tatay, lagi niyo pong tatandaan kahit anong problema ang dumating sa ating buhay, don't forget to spread happiness and love. Tay, kaway po kayo sa inyong anak. Kaway. Kaway, happy birthday. Kaway po kayo, kaway. Kaway sa inyong anak, tay. Yan po, sa camera. Yan. Happy birthday!
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.